Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw Pilipinas, ngayon ay panoorin natin ang full performance ni Miss Philippines Maria Ahtisa Manalo, ang ating Miss Universe twenty twenty-five third runner-up. Sa opening pa lang ng kompetisyon, hindi na magkamayaw ang buong venue, umaalon ng sigawan, lalo na nang lumabas sa stage si Ahtisa Manalo, ang pambato ng Pilipinas. Makikita mo talaga sa mukha ni Ahtisa ang saya, lakas at confidence. Hindi siya basta rumampa, nagdala siya ng presensya na nagpakilabot sa fans. At nang nagpakilala na ang ating kandidata, mas lalo pang lumakas ang hiyawan. Dama mo na na handang-handa siya na isulong ang ating bandila. Pagkatapos ng production number ay agad na dumako ang kompetisyon sa announcement of top thirty semifinalists at mabilis pa sa inaasahan, tinawag si Miss Philippines. Isang malakas na sigaw mula sa audience ang sumabog. At ramdam na ramdam mong magiging malakas ang takbo ni Ahtisa ngayong gabi. Sunod naman ang swimsuit round kung saan ipinamalas ng lahat ng kandidata ang kanilang galing, posture at karisma. Pero si Ahtisa, iba, elegante, fierce at may dalang confidence na tunay na trademark ng isang Filipina queen. Napakalinis ng execution at may natural na siyang glow na hindi mo mababaliwala. At yes, pasok sa top twelve ang Philippines. Naging emosyonal ang fans dahil bawat hakbang ni Ahtisa ay patuloy at patunay ng kanyang dedikasyon at months of preparation. Sunod ang evening gown segment at dito talaga nagningning si Ahtisa. Suot ang napakagandang creation ni Val Taguba. Nag-exude siya na parang purong elegance ang kanyang walk. Timeless ang aura, Miss Universe caliber. At dahil dito, umusad siya papuntang top five. Nagkaroon ng dalawang rounds of Q and A at sa pangalawang tanong, isang same exact question para sa lahat. Nagbigay si Ahtisa ng malaman, madamdamin at panalong sagot. Ramdam ang sincerity, ramdam ang conviction. Isa itong sagot na nagpakita ng kanyang maturity, wisdom at tunay na puso para sa adbokasiya. Ngunit sa huli, nagtapos ang laban ni Ahtisa bilang third runner-up. Marami ang nanghinayang dahil para sa ilan deserve niya ang mas mataas na pwesto. Ngunit higit doon, proud na proud ang buong Pilipinas sa ipinakita niyang ganda, husay at puso. Ahtisa, maraming salamat sa paghawak ng bandila ng Pilipinas ng may dangal at tapang. Isang karangalan ang iyong pinakita sa buong mundo.
Meron na po tayong eighty-four thousand subscribers at nawa ay patuloy na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa updated at bagong videos. Nag-upload po tayo ng tatlo hanggang apat na videos sa isang araw para sa mas marami pang mga updated at bagong balita sa pageantry. Marami pong salamat. This is Nhel twenty-two oh four at magkita po tayong muli sa susunod na video.